Mga ka-sports, napakalaking balita. Si Big Game James Yap balik na naman sa aksyon at nakita pang nagpa-practice kasama si Coach L A Tenorio. At ito pa, may matinding shake-up sa Terrafirma dahil confirm na out na si six foot ten Giant Geo Chiu sa kanilang lineup. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, alamin natin ang buong detalye. Unahin natin si James Yap. Alam naman natin na halos simbolo na siya ng Philippine basketball. Isa siyang two-time M V P, multiple time champion at kilala sa clutch plays. Ngayon mga ka-sports, spotted siya na nagpa-practice mismo kasama si Coach L A Tenorio. Napakadami ang napaisip na posibleng comeback ba ito niya sa P B A o baka may special role siya sa ilalim ng bagong programa ni Coach L A. Kung totoo man, exciting makita na kahit nasa forties na si James Yap, game na game pa rin ang katawan at shooting touch. Sino ba naman ang hindi mai-excite makita ulit ang Big Game James na bumubomba ng tres sa P B A? Dagdag pa dyan, interesting na si Coach L A mismo ang nagaguide kay Yap. Remember, parehong legend ito sa kanilang mga posisyon. Si L A sa point guard role, si James Yap sa shooting guard spot. Kung ito ay parte ng bagong sistema ni Coach L A, nako, napakalaki ang maitutulong ng experience ni James Yap hindi lang sa laro kundi pati sa mentorship para sa mas batang players. Samantala, big news din sa Terrafirma Dyip. Confirm na out na si six foot ten big man Geo Chiu sa team. Napakadaming fans ang nagtatanong kung ano ang dahilan. Posible bang trade, free agency o baka may oportunidad abroad? Alam naman nating bihira ang ganitong kalaki at may potential na player sa P B A, kaya siguradong napakadaming teams ang may interest. Kung sakali man na napakalaking kawalan ito para sa Terrafirma na kilala na naghahanap ng cornerstone big man sa kanilang rebuilding program. Kaya mga ka-sports, dalawang malaking kwento ang dapat bantayan. Una, ang pagbabalik ni Big Game James Yap na mukhang ready pa rin makipagsabayan. Pangalawa, ang pag-alis ni Geo Chiu sa Terrafirma, ano kaya ang susunod na kabanata para sa Batang Higante? Anong masasabi niyo dito mga ka-sports? Sa tingin niyo ba dapat bang bumalik si James Yap sa P B A? At saan kaya lulugar si Geo Chiu? Comment niyo sa baba at pag-usapan natin yan. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para updated ka sa lahat ng P B A at Gilas News. This is the Sports Update. Salamat sa panunood at kita-kits ulit mga ka-sports sa next update. So paano? Ingat po kayo.